Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Miyerkules. Pangulong Marcos Jr. sa bagong taon, mga aral noong 2024 baunin ngayong 2025. DOH nakapagtala ng 188 na naputukan sa pagsalubong ng bagong taon. Bawas presyo po sa LPG sasalubong ngayong Enero. At 14,000 katao nananatili sa evacuation center dahil po sa patuloy na pag-alboroto ng bulkang Kanlaon.
Newslight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Miyerkules, sa January 1, 2025 po yan, unang araw ng bagong taon. At sa ngalan po ng aking partner, ako si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Lightmates, nanawagan po si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga Pilipino na magsimula ng 2025 sa pamamagitan ng paghahanap ng inspirasyon mula sa mga kabutihan at katatagan na pinakita ng bawat isa sa harap po ng mga pagsubok noong nakaraang taon. Sa kanyang mensahe para sa bagong taon, binigyan diin ng Pangulo ang kahalagahan ng pagmumuni-muni sa lakas ng loob at pagkakaisa ng mga Pilipino sa pagharap sa mga kalamidad at iba pang hamon na sumubok po sa ating bansa. Ayon sa kanya, ang mga pagsubok ay nagsilbing simbolo ng pagtitiyaga at bayanihan na nagbigay daan sa pag-unlad. Hinimok din po ng Pangulo mga mamamayan na maghanap ng inspirasyon mula sa hindi mabilang na tapang, habag at pagtulong na nakita sa mga panahon ng pagsubok. Ang pagpasok anya ng bagong taon ay isang pagkakataon para magnilay sa mga natutunang aral at gamitin ang mga ito sa personal na pag-unlad. Dagdag pa ng Pangulo, sa pamamagitan po ng pagkakaisa at pinagsamang lakas, muli makakabangon ang bansa at matutupad ang pangarap ng isang mas maunlad na Pilipinas.
Newslight.
Samantala, nagpahayag din po ng pagkakaisa si Vice President Sara Duterte sa mga Pilipino sa buong mundo ngayong pong bagong taon. Sa isang mensahe, sinabi ni Vice President Sara Duterte na mahalaga ang pagkakaisa ng bawat isa para malampasan ang mga hamon na kinakaharap ng ating bansa. Nagpasalamat din po ang Vice President sa mga Pilipino sa hindi matitinag na pagmamahal sa bayan at mga sakripisyong ginawa para sa pag-unlad. Inilarawan ni Duterte ang 2024 bilang taon ng pagsubok sa katatagan ng Pilipinas na humulma sa mga Pilipino bilang isang sambayanang nanindigan para sa katarungan at kaunlaran. At ngayon pong bagong taong 2025 ay sama-sama muna nating harapin ang iba't ibang hamon na magpapatibay sa atin bilang isang bansang patuloy na nananalig sa Diyos at nagtutulungan para sa ikaunlad at ikababuti ng ating pamilya.
Newslight.
Lightmates, umabot po sa 188 ang bilang ng nabiktima po ng mga paputok ngayong bagong taon. Batayan sa pinakabagong datos ng Department of Health, 152 na sa mga biktima edad 19 pababa. 72% po ang naputukan ng mga pinagbabawal na paputok gaya po ng Boga, 5-star, maging ng Piccolo. Iba yung pag-iingat pa rin ang payo ng DOH para sa mapayapang pagsalubong sa bagong taon.
Newslight.
Samantala, magsasagawa ng pagbabago ang Tarabasa Tutoring Program ng DSWD Central Visayas sa 2025 para mapabuti ang tutor-to-learner ratio para sa mga incoming grade 2 Na hirap magbasa o hindi pa marunong magbasa. Ayon kay Assistant Regional Director Tony Son Luther Lee, layo ng mga bagong patakaran na magbigay ng mas angkop na sesyon para sa pangangailangan ng bawat mag-aaral. Papalawakin din ang programa sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa Cebu, kabilang po ang Cebu, Mandaue, maging sa Lapu-Lapu City. Kasama sa mga pagbabago ang pagpapabuti ng Youth Development Worker to Parent Ratio sa nanay at tatay teacher parenting sessions at ma-improve ang learning at reading skills sa mga mag-aaral. Inaasahan po mga reformang ito ay magpapalakas sa kakayanan ng programa na mapahusay ang kasanayan sa pagbasa ng mga mag-aaral.
Bantay Presyo.
Oy, maaga pong good news sa ating mga consumer. Magkakaroon po ng bawas presyo sa LPG. Sa inilabas sa abiso ng Regasco, mayroong 80 centavos sa bawas presyo sa bawat litro ng LPG. Sa Solane naman, magpapatupad ng 91 centavos sa tapyas sa bawat litro ng LPG. Samantala, epektibo po ngayong araw ang naturang rollback sa LPG.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Higit 4.9 na milyong manggagawa po sa pribadong sektor na tumatanggap ng minimum wage sa ang direkta pong makikinabang sa pagtaas ng sahod sa inaprubahan po ng 14 Regional Tripartite Wages Productivity Board. Ayon sa datos ng Labor Department, nakatanggap ang mga manggagawa ng sahod na naglalaro mula 21 hanggang 75 pesos kada araw. Kabilang po sa mga rehiyong naglabas ng wage orders ay ang National Capital Region o NCR, maging ang CAR o Cordillera Administrative Region at Region 1 hanggang 4B. Kasama rin po ang Region 6, 7, 8, 9, 10, 12 at 13 sa mga nagpatupad ng wage adjustments para suportahan ang mga manggagawang Pilipino.
Newslight.
Inaprubahan po ang 6.352 trillion pesos sa 2025 General Appropriations Act o yung tinatawag na GAA na naglalaan po ng 1.87 billion pesos sa subsidy para sa National Electrification Administration para makapagbigay ng kuryente sa halos 22,000 na kabahayan sa mga liblib na lugar. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, makatutulong ang budget na ito para matapos na ang Rural Electrification Program sa loob ng susunod na ilang taon. Sa kabila po ng pagtaas ng electrification rate mula 89% noong 2023 patungong 91% noong pong nakaraang taon, tinatayang 4.214 million na kabahayan pa rin ang walang kuryente. Layo ng pamahalaan na maabot ang 94% ng electrification coverage pagsapit po ngayong taon, 97% sa 2026 at 100% sa taong 2028.
Alerto! Alerto! Alerto sa Bulkan!
Highlight mates, sa iba pa nating tampok na balita sa oras pong 8:37 ng umaga, nasa 14,000 na mga individual sa Negros Island ang nananatili po sa mga evacuation center dahil sa patuloy na pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, nasa 14,441 na individual o katumbas ng 4,420 na families ang nagsalubong ng bagong taon sa evacuation centers. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aabot ng tulong ng pamahalaan sa mga apektadong pamilya.
Newslight.
Nagtayo naman ang Department of Social Welfare and Development Central Visayas o DSWD 7 ng 10 evacuation camps para sa mga pamilyang naapektuhan ng pagsabog sa Mount Kanlaon noong pong December 9. Ayon kay DSWD 7 Director Shalane Marie Lucero, ang mga evacuation center ay matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Canlaon City, Negros Oriental, matapos pong sapilitang paglilikas sa mga residente sa ilalim ng Alert Level 3. Kabilang po sa mga evacuation center ang mga paaralan at pasilidad gaya ng Canlaon City Sports and Cultural Center, St. Joseph College of Canlaon at iba pa. Nakasalukuyan pong may kabuang 5,911 evacuees. Naglaan din po ang DSWD ng modular tents at child-friendly spaces para sa mas maayos na tirahan ng mga evacuees.
Balitang Abroad.
Okay, para po sa ating balitang abroad, sa oras na 8:39 ng umaga, masayang reunion sa kanilang pamilya po ngayong bagong taon para sa 13 Pinay surrogates na binigyan ng pardon ng bansang Cambodia. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, ito pong regalo ng kagawaran sa naturang mga Pinay ngayong New Year. Bibigyan sila ng tulong ng DSWD sa ilalim ng Reintegration Program for Trafficked Persons. Paalala po ng Department of Foreign Affairs, illegal ang surrogacy sa Cambodia. Nagbabala naman ang Department of Justice o DOJ laban sa mga nag-aalok ng naturang trabaho sa ibang bansa na maaaring mauwi sa exploitation at maging ang trafficking.
Newslight.
Kaya nga po dapat sa ating mga kababayan dyan, no, sa buong sulok ng ating bansa, no, lalo sa mga probinsya, yan ang target nila, yung mga kababayan natin dyan na talagang gusto makaabot ng Maynila. At syempre, iba pa rin pag sinabi mo kasi ibang bansa, yung mag-abroad ka, syempre, dolyares ang iniisip na makakatulong sa pamilya. Yun nga lang, eh, sinasabi ng ating gobyerno na iba talaga pagka ano, na punta ka na dyan, napasakamay ka na ng mga trafficker, eh talagang iba na po. Yung pangako nila na 60,000, 40,000, yung mga promising nila, no, yung mga promising na mga presyo na yan, yung mga sahod na yan, hindi nyo po matatanggap yan. Dahil pagdating nyo po sa ibang bansa na, magiging mga POGO worker kayo, mga illegal, mga nang-i-scam. Di ba po, kitang-kita nyo sa balita, kaya dapat talaga po kayong maging mapagmatsyag. Samantala, isininiwala ng United Nations o UN na ang mga pag-atake ng Israel sa mga ospital at kalapit na lugar sa Gaza Strip ay nagdulot ng malubhang krisis sa healthcare system ng Palestinian territory. Ayon sa 23 pages report ng UN na pinamagatang Attacks on Hospitals During the Escalation of Hostilities in Gaza, naitala ang 136 na pag-atake mula October 7 noong 2023 hanggang nitong June 30 nung nakaraang taon na nagdulot po ng malaking pinsala at pagkawasak sa infrastruktura ng mga ospital at iba pang pasilidad medikal. Nasa 27 na ospital po at 12 na iba pang pasilidad ang naapektuhan na nagresulta naman sa pagkasawi ng mga doktor, mga nurse, mga medics at iba pang sibilyan. Samantala, nagdulot din ng matinding problema sa serbisyong pangkalusugan sa Gaza.
Sports Light.
Okay, para po sa ating spotlight sa Sports Light, ending 2024 with a good win. Panalo po si Pinay tennis sensation na si Alex Eala sa Canberra International Women's Singles Main Draw. Laban yan sa pambato ng Austria na si Sinha Cross. Sa kanyang IG post, ibinahagi po niya ang ilang snaps ng round of 16 ng kanyang laban sa Australia. Sa score na 6-2, 6-4, wagi po si Eala na siyang nagpaangat sa kanyang rank sa number 147. Kaya naman, way to go, Alex Eala.
Good news, good vibes.
Lightmates, para po sa ating Good News, Good Vibes. Eh, syempre, huwag niyo kakalimutan yung oy. Sa ating Good News, Good Vibes noong pong 2023, inilunsad ng Aboitiz Power subsidiaries GN Power Mariveles at GN Power Dinginin ang kanilang flagship corporate social responsibility program na Progress. Ang Progress po ay binubuo ng walong programa na tumutugon sa iba't ibang pangangailangan ng komunidad, gaya po ng pangangalaga sa kalikasan, kalusugan, maging sa, ito napakahalaga, edukasyon. Ang mga programang ito po ay nakabatay sa United Nations Sustainability Development Goals o itinatawag na SDG. Lightmates, ating pong tunghayan ang walong kwento ng progreso na may pangmatagalang epekto sa komunidad. Ito ang 8, Kwentong Aboitiz Power. Narito, panoorin niyo lahat.
Tuwing alas 7 po ng gabi, lumalabas po ang pawikan dito sa amin. Ang sabi sa akin ng tatay ko, alagaan ko sila dahil malaking tulong sa amin mga isda. Pero ngayon, kumukonti na sila.
Mahirap, nakakatakot manirahan dito sa amin dahil may dalang dilubyo yung bagyo rito sa amin. Talagang taimtim na nagdarasal yung mga taga rito pagka dumarating na yung bagyo. Kaya minsan napapaisip kami kung paano kami mapoproteksyonan talaga.
Sabi nila, ligtas ang may alam. Pero paano na lang kung wala kaming suporta para makapag-aral?
Protektahan ang buhay dagat. Maswerte kami at meron kaming training at eggs hatchery kung saan naalagaan namin ang pawikan. Noong 2023, meron kaming 98% successful rate ng sagip pawikan mula sa 16,000 itlog na nadala namin sa hatchery. Mayroong humigit 15,000 hatchling ang naidala namin at napakawalan sa dagat. Isa kami masayang komunidad na sama-sama ang pinoprotektahan ang pawikan na tumutulong din sa amin.
Magtanim ng mga puno. Nakita namin na yung bakawan talaga yung kailangan bilang panangga ng lugar namin sa mga daluyong na dumarating. Sa ngayon, ekta-ektarya na yung taniman namin ng mangrove. Yun yung paraan para maproteksyonan at magkaroon kami ng magandang hanap buhay.
Lumikha ng yaman mula sa basura. Ang fly ash na byproduct ng aming power generation ay nagiging cement credits na ginagamit sa pagtatayo ng paaralan, tulay, at iba pang proyekto dito sa Bataan. Mula noong 2014, nakapag-donate na tayo ng halos 800,000 na cement bags para suportahan ang mahigit 300 government projects dito sa Bataan.
Paunlarin ang mga kakayahan para sa kabuhayan. Dahil sa mga livelihood program tulad nito, nabigyan kaming mga PWD ng dignidad at kumpiyansa na kumita rin at makatulong sa komunidad katulad ng iba. Sa ngayon, mahigit 40 PWD members dito sa Mariveles ang natulungan ng programang ito. Lumaki ng mahigit 30% ang kita namin dahil dito.
Magtayo ng mga pampublikong istruktura. Napakalaking bagay na itinayong eskwelahan dito. Hindi na namin kailangan bumiyahe pa ng malayo para makapag-aral. Excited ako na makapagtapos at mabigyan ng magandang buhay ang aking pamilya.
Paunlarin ang mga oportunidad sa edukasyon. Dahil sa nabigyan ako ng opportunity noon na maging college scholar at sa biyaya ng Panginoon, ngayon ay isa na akong assistant principal. Ang edukasyon ang nagbubukas ng pintuan para sa isang magandang kinabukasan at hangad kong makapagtapos ang bawat estudyante katulad ko.
Siguruhin ang kalidad ng serbisyong pangkalusugan. Malaking bagay na nagkaroon ng barangay health center dito sa Palao para po hindi na kinakabahan ang mga nakatira dito sapagkat meron na po ditong regular na doktor. Nasa 30 pasyente ang natutulungan sa kada punta dito ng ating doktor. Naging panatag po kami nang dahil dito.
Palakasin ang kakayahan sa pagharap sa sakuna. Ito ang pinakamalaking naitulong ng Water Search and Rescue Training sa mga residente ng Bataan. Kampante at kumpiyansa nang rumesponde ang mga volunteers dahil certified responders na sila. Para sa mga lugar namin dito sa Bataan, napakalaking bagay ng gantong inisyatibo. Tunay na ramdam mo ang progreso.
Progresibong komunidad. Yan po ang aming layunin sa pagtatag ng programang hindi lang tutulong sa mga Bataeños, kundi magpapatuloy ng mga proyektong tutugon sa isyung pangkaligtasan at kalikasan.
Sa pamamagitan ng walong programa sa ilalim ng aming flagship program na Progress, naniniwala kaming basta sama-sama tayo, kaya nating mapatatag ang edukasyon, maalagaan ang kalusugan, maprotektahan ang ating kalikasan, at masigurong ligtas ang komunidad dito sa Bataan, ngayon at sa mga susunod pang henerasyon.
Para sa mga pawikan, progress tayo.
Para sa mas maraming bakawan, progress tayo.
Para sa manggagawa, progreso tayo.
Para sa kabuhayan ng mga PWD, progress tayo!
Para sa mga estudyanteng katulad ko, progress tayo.
Para sa mga nangangarap makapagtapos ng pag-aaral, progreso tayo.
Para sa kalusugan ng mamamayan, progress tayo.
Para sa ligtas na pamayanan, progress tayo.
Para sa maunlad na komunidad, progress tayo.
Progress tayo!
At siyempre po para sa Diyos at Bayan, progress tayo. Maraming salamat po ha sa ating Aboitiz Power subsidiaries, GN Power Mariveles at GN Power Dinginin. Yan po yung kanilang flagship corporate social responsibility program na Progress. Ayan. At siyempre po, hindi po mawawala ang ating batian ngayon pong unang araw ng New Year. Siyempre, babatiin po natin ang ating partner na si partner Annie Bico Cristobal na nagdiriwang ng kanyang salubong sa bagong taon sa kanyang pamilya dyan sa medyo matraffic na lugar. <laughs> Pero okay lang kasi worth it dahil kasama naman niya siyempre si Mama Nelia at si Papa Koyet Bico. Ayan, at siyempre binabati rin po natin si Miss Nestlin Muelan, pinababati yan ni Engineer Noble mula yan sa Pampanga at siyempre ang kanyang pamilya mula sa Tanay, ang Noble Family. Hello po, happy happy New Year. Siyempre si Papa Cesar at Mama Vicky ni Papa Cesar at Mama Vicky Pamulaya mula yan sa Cavite. Ayan, pinababati po ng ating writer na si Ma'am Don, pamula, kalimutan pa yung pangalan <laughs> ako po. Katabi ko, lagot ako. <laughs> At syempre ang ating traffic, syempre si Ma'am Beng at ang ating streamer ngayon, no? Online streamer, para siyang gamer lang, ano? Si Sir Xiao Louie na kagabi pa po naka-duty, mukhang dito na yata natulog, no? Isang pikit lang sa bahay at pasok po agad. Ayan po. So, maraming maraming salamat po at naway eh, masaya po kayo ngayong New Year at yung mga New Year's resolution sana matupad, no? Ako hindi ko na ginagawa New Year's resolution na magpapayat eh kasi mahirap gawin talaga lalo pagka tuloy-tuloy yung handaan, no, yung mga kainan. So talagang dapat lang hinay-hinay lang po tayo sa pagkain. Coming from me. <laughs> Siyempre, mababati natin si Ma'am Sylvia Handa, si Ma'am Sylvia Reyes, si Mami Nelia Falcon Bico, siyempre, si Kuya Tim Bondesto, hi Kuya Tim, si Ma'am Anbisa, at marami pa pong iba na panigurado po nakatutok sa inyong mga telebisyon. At yan po, ay nga pala, birthday nga pala ng aking lola ngayon bago tayo magtapos, si Nanay Natividad Cruz. Happy, happy 81 birthday, Nanay. Ang tanda na pala ng lola ko at naway bigyan ka pa ng kalakasan ng ating Panginoong Diyos. Ayan. At yan po mga nakalap na balita ng ating Newslight para po sa ating Talata of the Day, matatagpuan sa mga Kawikaan 3, 5 hanggang 6. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sariling karunungan. Sa lahat po ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Manatili tayo nakatutok sa ating himpilan para sa Bangon na Pilipinas. Mapapakinggan din po tayo sa DWCB 91.1 FM sa Palawan, maging sa DCJV 1458 Radyo Calabarzon, at live din po tayo sa ating Facebook page na Light TV God's Channel of Blessings. At syempre po, huwag niyo kakalimutan ang ating social media pages. I-follow niyo po kami. Dahil 81,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslight, maging sa ating youtube.com at tiktok.com/@lighttvradio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanan ng bad news, siyempre may good news. Sa ngalan po ng aking partner na si partner Annie Bico Cristobal, ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
Yun. Eh, syempre, putukan pa rin. At maging safe po tayo ha sa mga magpapaputok pa dyan. Ngayong habol pa, ngayong mahaba pa naman ng araw, ngayon na January 1. At ingat-ingat po. At ito pa rin po ang ating balitaan. Ito ang Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight.